Hello, mga ka-teacher! May magandang balita mula sa DepEd. Ayon sa pinakabagong memo, sisimulan na agad ang pagproseso at pagpapalabas ng medical allowance para sa lahat ng eligible na guro at empleyado. Tara, alamin ang buong detalye. Ito ang DepEd Memorandum DM-OUHROD 2025 2362 na pirmado nina Usec Fatima Liza Panontongan at Usec Wilfredo Cabral. Ipinapahayag dito na pwedeng mamili ang mga empleyado kung paano nila gustong kunin ang medical allowance sa pamamagitan ng Group Purchase Agency Procurement o diretsong individual availment, cash. Layunin ng memo na masiguro ang agarang pag-release ng medical allowance sa Agosto 31, 2025. Kung gusto mong mas comprehensive na health coverage, maaaring mag-organisa ang mga empleyado at kumuha ng HMO-type product sa pamamagitan ng inyong asosasyon o kooperatiba. Para sa mga magpapalit ng mode of availment, kailangan magpasa ng master list mula sa paaralan papunta sa SDO at RO, kasama ang mga pangalan ng empleyadong pipili ng cash option. Kung kulang ang pondo sa PS, pwedeng humingi ng tulong ang SDO at RO sa kanilang DBM counterparts. Tinitiyak ng memo na lahat ng guro at empleyado ay maipapaalam ang status ng kanilang allowance at maipapalabas ito ng transparent at on time. Mga ka-teacher, magandang balita ito, lalo na sa ating kalusugan. Huwag kalimutang i-share ang video na ito para lahat ng guro ay updated. At syempre, subscribe na sa TeacherUpdates para sa susunod pang good news mula sa DepEd.